On! Sa'yo ito. Ano laman ito? Chicken? Okay, Angelo! Ang pinakamayaman nating ano, estudyante. Next ay si Mark Ryan Gerenguillo.
Ano yung blue? Garanggilyo, garanggilyo.
Ba, dito ka pala. Ba't di kita nakita sa game? Okay, kasunod ay si Roger. Mamaya mag-open ha. Wait, mamaya.
Hello guys, so ito na yung
Kanino to?
Nangain ka ng preso.
Oh, ito. Ah, pinakamayaman din to sa ano, sa grade four.
Nangain ka, di mo si Lola.
Cyrus.
Yan guys, sisilipin daw di ba yung kanya.
Pinakamayaman din niya sa grade four.
Ah.
Picture, sasama po kayo? Ay, teka, sama mo na ang iyong ano. Yung, ay, teka, magpipicture kayo. Okay, wala nang gift? Oo, okay, wala, wala na ba? At atin na to? <laughs> Okay, kanina to?
Eh, Jeron!
Kanino nga ito?
Jeron!
Kay?
Jeron!
Jeron!
Skateboard yan. Oh.
Jeron! Si Jeron nasaan? Oh, ito pala si... Ay, sa'yo pala yan. Mas malaki pa sa'yo yung regalo ng nanay mo. Ito kanino nga ito?
Oh.
Okay, next, Cody.
Yay!
Mas malaki pa rin kay Cody ang gift ng kanyang mami. Ah. Kanino to? Kay Dane Tyler. At si Russell, hindi pa napipicturan.
Yan guys. Abangan nyo na lang mamaya. Makikita nyo kung laki ng laman.
Russell.